Bumalik.
Balik ka dito. Iwan ka na lang kaya namin, Ana.
Ayoko.
No. Iwan na lang natin, no? Colleen, si Ana.
Oo, ma'am.
Huwag naman ganun.
Maraming kukupkup kayo dyan.
Oh, ayan, iwan ka namin kay Ed. <laughs> At least may motor.
Stop over ulit.
What an experience! <laughs>
Kakapagod. Ano ba yan? Video? <laughs> Ah, that's all.
Pero masaya pa rin.
<laughs> Ay, nako.
Oh, ganun. Ana, aka, dali.
Ayan. Lalaki ng bato.
Ay, pinicturean mo, ma? Ay, ano ba yan?
Mm-mm.
Dumadaldal ako.
Pinicturean kayo.
Alak talaga.
Oh.
Naglalakad kami. Ayan. Ay! Madulas.
Oh, huwag mag-text.
Kasi ang laki ng bato.
Ah, video ba yan?
Video, sir.
Naka-video.
Oh. Para makita ni Dean.
Hi! Hello po, Dean. Ayaw di po dito. Punta po kayo dito.
This is all true.
Pero magtsinelas na lang kaya.
Ma'am, tsinelas na lang po.
Oo nga kami.
Tsinelas na lang po, ma'am.
Grabe.
Para po, kasi maputik din.
Parang, kasi, may saka ang nipis ng ano ko eh.
Opo.
Ah, tama sa ano ng... Ayaw mo magtsinelas? Ah, dito na lang. Hmm.
Nagchichinelas na sila, ma'am. Ay, ay, ay.
Nagsitsinelas na kami.
Ay, madulas. Ang lalaki ng bato. Ay, ay.
Tingnan niyo yung dinadaanan namin. Grabe na talaga to.
Oo.
Nag nagchichinelas na kami.
Ang lalaki ng bato.
Namimiss ko na sa inyo, ma'am.
Hindi na kaya ng sapatos.
Oo, wala ang ating taga-guide. Unyon!
Where are you?
Sa mga ganitong pagkakataon, nabibis ka namin. Pero pagkainan, nakakalimutan ka namin. Kasi hiningi ng mangyan ng aking sapatos, binigay ko na lang.
Hindi, tsaka parang ang hirap ng nakaano.
Wala, hindi kasya sa bag ko na to.
Kung ano, mabato eh. Manipis yung ano na sapatos ko eh.
Hindi na rin siya kasi sa bag ko.
Kaya, ramdam.